Wow, ang sarap naman ito. Roasted chicken, guys. At dahil may air fryer kami, dito namin siya lulutuin. O, di ba, shala? Ayan, tinusok-tusok niya muna. Sure ka, masarap yan.
Para yung chooks to go.
Wow, chooks to go, I love it. Ayan guys, napagtripan niya magluto ng roasted chicken in air fryer, you know. Alin ang kukunin? Alin?
Uy!
Foil? Kailangan natin ng foil. Kailangan daw natin namin ng foil. So, ayun, samahan niyo ako kumuha ng foil. Charis! Kuha ng foil. Ayan, kagagawa lang nila. Dahilan yan. Nasaan ba po? Ayun! Sabi ko sa inyo naman, may foil ako eh. Diba? At ayan si Yuna, nagugulo sa aming niluluto. May pagsayaw-sayaw pa. Nagawa na pa ako ng tsinelas. Ayan na po ang foil. Ayan ako tsinelas. Ayan na, nagawa na ako ng tsinelas ni Yuna. Ba't mo tinusok-tusok yan? Lalagyan mo pala ng foil. Para hindi siya masyadong masunog, you know. Ay, lalagay na niya sa air fryer yung chicken. Ayan, nilamas-lamas pa niya yung kanina. Nilagay niya yung masasarap na sangkap. Wow! Op, ops, ops, ops! Wow! Can I see? No, ano kaya pag, ano kaya resulta niyan mamaya, guys? Ayan. Pasisilip ko sa inyo ang magiging resulta ng chicken sa air fryer, ha? Na nga, nilagay na niya sa air fryer. Ayan. Nilagay niya nga pala yan ng salay, Alex, ayan, yung mga pampasarap na sangkap. Ayan, set natin ng two hundred degree.
thirty minutes.
Tapos, thirty minutes.
Tapos one eighty lang.
one eighty lang, one eighty degree. So, ayun. thirty minutes siya nakaano dyan sa air fryer. Kaya, babalikan ko kayo, guys, ha? Ayan. Para makita nyo yung luto sa air fryer ng chicken. Ayun, luto na daw yung chicken. Kaya, titignan natin! Ayan, titingnan natin kasi naka thirty minutes na. Wow! It looks so good! Wow, lutong-luto siya. Di na na kailangan pang baliktarin. Wow, perfect! Diba? Ang ganda ng air fryer na to, guys. I-air fryer pa daw niya ng ten minutes. Ayan, babaliktarin niya. Para lutong-luto siya. Wow! Mm, naku, nula pa siya.
Wow!
Oh, clap your hands.
Yummy?
Okay.
Looks yummy, be? Looks yummy?
Mommy.
Yummy daw. Ayan. Kaya pala kailangan baliktarin kasi gawa na mas mainit kasi nasa ibabaw niya. Another thirty minutes, guys. Ayan, one hundred eighty degree ulit. O, di ba perfect? Shala. Ayan, mag-aantay na naman tayo ng another thirty minutes bago natin siya matikman. Maghihintay ulit tayo ng another thirty minutes. So, kaya dito muna tayo sa loob.
Few moments later.
Aamoy ko na siya. Tignan natin. Baka luto na. Ah, sobra ko siya naaamoy sa labas. Kaya titignan ko. Oh my gosh. five minutes pa. Ayan, nagsaing ako ng madami kasi nga naman ay talaga nagluto siya ng uh, roasted chicken yung aking asawa. Tapos magagawa pa siya ng uh, chili oil. Yes. Este, chicken oil pala. <laughs> Sorry naman. Talagang mapapadami na naman ako ng kain nito. Naku naman, diet talaga ako. Bakit naman kasi nagluto kayo nan? Charis. So, ayun, luto na siya. Ayan na, charara. Wow! So yummy. Parang kulang pa siya.
Hello.
Mapapadami na naman ang kain ni Yuna pot.
Isang oras na yun, okay na yan.
Mm, bango-bango. Let's eat na! Wow! Ito na yung ano, finished product ng aming chicken. Roasted chicken sa air fryer, guys.
It's bango.
Looks. Wow, ang ganda. Tama-tama lang ang pagkaluto niya, diba? Atin natitikman, guys. Looks, oh, sarap-sarap niya talaga. Luto ni Dahilan. Mmm, lasang ang chooks to go. Grabe, ang sarap. Kain na. Habang nagluluto ng chicken oil yung aking asawa, si Yuna. Mm. Napag kakain na ng mag-ate. Chicken daw. Mm. Chicken oil tayo, syempre, para masarap, diba? Ayan si Yuna, inutay-utay na yung aking ulam.
Ito, masarap po.